Dahil tulog na yung bunso ko, kaya mag-umpisa na naman ako sa gawaing bahay.
Mag
Magluto muna ako bago ako maglinis. Maaga pala ako pumunta ng palengke dahil maaga yung pasok ng anak ko. Hinatid ko siya at dumaan na lang ako sa palengke para bumili ng uulamin.
Habang naglalakad
Lakad ako, napaisip ako anong uulamin, kaya nakita ko yung sitaw, kaya magsitaw na lang ako at saka atay balon-balonan. Bumili na lang ako ng manok para prituhin mamaya dahil ayaw kumain ng dalawa ng Ayaw kumain nila ng gulay kaya bumili na lang ako ng manok. Pagkatapos ko pala magluto, nagwalis na ako dito at nagmap na ako. At sabi ng asawa ko may nakita daw siya mga langgam sa taas ng rep, kaya nilinisan ko na. Yung mga bagay na hinahanap ko na hindi ko makita, andito lang pala sa taas ng rep nakatago. Diyos mio, Marimar. Pag hindi ko hinahanap, nakikita ko.
Ma
Pero nung hinahanap ko, hindi ko siya nakikita. Pagkatapos ko na pala ditong magmap, nagwalis na ako. At nilabas ko na yung mga basura dito. At dami kalat sa likod ng bahay kaya winawalisan ko na.
At ina
Inayos ko na din yung mga labahan kasi maglalaba na naman ako bukas dahil walang pasok yung isang anak ko. Kaya maglaba dami ang person bukas. Naalala ko hindi pala nahugasan ng anak ko kanina kasi nagmamadali siya pumunta sa school dahil late na siya kaya maghuhugas na ako.
Sinisilip
Silip ko nga yung anak ko kung gising na pero tulog pa naman siya kaya ito na, pinagpatuloy ko yung ginagawa ko. Naglinis na ako, nilinisin ko na yung lababo dito. At pagkatapos nito, dahil alas diyes na, magsasaing na ako para makapagpahinga naman ang person, di ba? At ito na yung huli, nagsasaing na ako, kaya relax muna ako. Thank you for watching. Don't forget to share and like.